Next.
Francis Manga, isa pong Katoliko.
Magandang gabi po,
Manga.
Magandang gabi po.
Brother Eli. Mm, awit, ano? Awit eighty-three, eighteen.
six, eighteen, sixteen at eighteen.
eighteen. Hindi, eighteen po.
Upang ikaw lamang na ang pangalan ni Jehovah ay lagay natin sa screen.
Opo. Kasi, kasi ano po eh, meron silang pinabasa sa, binasa talaga sa akin, Biblia. Kasi ito, Biblia, Biblia po nyo ito, pero Jehovah nakalagay.
Mm.
Eh, sabi nyo po, hindi ito, di ba?
Mm-mm.
Eh kasi yung pinabasa nila sa akin na, ina, kasi sa, ibib, sa ibang Biblia wala eh. Wala itong Jehovah na ang nakalagay doon, uh, inalis yung pangalang Jehovah dahil masyado raw banal. Nakakaano raw banggitin daw, no, basta banggitin lang daw ng mga tao.
Hindi. Unang-una, kapatid, huwag ka maniwala doon. Ganito yun. Walang Jehovah sa Bibliang Ebreo. Bakit? Una sa lahat, sa Hebrew alphabet, walang letter J. Ilagay natin ang Hebrew alphabet sa screen. Pakibasa mo nga, kapatid na Josel, kung may letter J sa Hebrew alphabet.
Ito po ang mga Hebrew alphabet.
Basa.
Vav, Hey, Deled, Gimel, Vet, Vet, Aleph, Final, Chaf, Shaf, Kaf, Yod, Tet, Shef, Zayin, Ayin, Semek, Final, Nun, Nun, Final, Mem, Mem, Lamed, Resh, Kev, Final, Shadi, Shadi, Final, Fei, Fei, Pei, Taf, Taf, Sin, Shin.
So, walang letter J.
Ano naman po meaning ng shin na yan?
Aling Shin?
Yung shin, anong meaning nun?
Asan doon? Sa alin doon? Alin doon?
Shin, yung shin, yung kahuli-hulihan.
Ano yan eh? Mga letra nila yan eh, sa Hebrew alphabet eh. Bawat isa dyan, le, may katumbas sa, uh, sa kanilang wikang ginagamit. Ang, dini, ang tinitiyak ko sa'yo, walang letter J sa Hebrew.
Paano po ito?
Parang ano, para rin yung, yung Latin, ang letter J represented by I. Kaya, sa, let, sa Hebrew naman, ang letter J represented by Y. Kaya, ang original na pangalan ng Diyos sa Hebrew alphabet o sa Hebrew language, yung